Lalakad ako, mga kalaknak. So may Amerikano dito nagkakanta. Ayun o. Ayan, ayan yung dati pwesto ni Ate Peng ngayon. May Amerikano nagkakanta siya. Diyan. So, pupunta akong kanto doon sa tawid. Eh, bibili ako ng gamot ni Naknak. Kasi masakit yung paa niya. <laughs> Ayan. <laughs> Tawid tayo. Masakit kasi yung kanyang paa. At kailangan niya uminom ng gamot. Kaya ito, nag-vlog ako dito. Doon ko lang kasi nabibili yun sa kabilang tawid eh. Yung gamot na yun. Ayan. So, ayan oh, may stop na yan. Diyan, ayan ang ating Paris ngayon. Ang laki na ng improvement ng ating Paris. So, ayan ang seven eleven. Ayan. Aakyat tayo dyan. Dyan, aakyat tayo sa overpass. So, ayan. Purong mga commercial place na to nandito lahat halos. Kahit nga doon sa harapan namin, ano na, commercial place na rin. So, ayan. So, aakyat tayo dito. Nausok-usok pa. Ay, nag-iihaw kasi. Ayan. Mm, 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 mm. Mm. Ayan mga kanaknak, nandito na tayo sa overpass. Ayan.
So, ayan. Baba naman tayo. So, ayan. Ay, ay, ano, masilaw. So, ayan. Ayan. Ayan na nga yan, oh. Thank you. <laughs> Ayan, hanggang dito na lang. Bye mga kanaknak. Uh, subscribe niyo po ang YouTube channel namin, Chris Naknak Vlogs. Thank you for watching.